Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Narito ek zabardast, suspenseful or curiosity-filled hook jo aap YouTube video ke liye bilkul fit hoga, jahan story ka suspense start ho raha hai, aur saath hi strong call to action bhi include hai. Is batang espiya ki hathon mein hai isang lihim na kayang baguhin ang buong bayan. Bawat yabag niya, bawat tanaw ng sundalo sa dilim, may panganib na nakatambay. Pero ang tunay na tanong, makakalampas ba siya o matutuklasan ng kaaway ang lihim niya? Kung gusto ninyong malaman ang buong katotohanan sa nakamamanghang kwento ng Batang Spy ng Katipunan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang inyong ideya sa comment section. Dahil marami pang ganitong kwento ang naghihintay na madiscover ninyo. Agar chahen, main is hook ko or short, cinematic or viral style main bhi tweak kar sakta hoon, taaki viewers ka attention video ke first isa zero seconds main hi pakad liya jaye. Kya main wo version bhi bana doon? Ang unang umugong na tanong na hindi maalis sa isipan ng bata ay isang lihim na hindi niya kayang ibulong kahit kanino. Bakit siya ang pinili maging pinakamaliit na espiya ng Katipunan? At bakit sa murang edad ay hawak niya ang isang sikreto na maaaring magligtas o magwasak ng buong bayan? Sa gitna ng makapal na usok mula sa nag-alab na kalan, habang humahalo sa hangin ang amoy ng tinadtad na tanglad at luya, nakaupo si Lira sa papag. Hawak ang lumang pamaypay na gawa sa nipa. Pinipilit pakalmahin ang dibdib na palakas ng palakas ang pintig. Sa labas ng kanilang kubo, dumaraan ang mga sundalong Kastila. Ang tunog ng kanilang bota ay parang malalakas na hampas ng ulan sa lupa. Bawat yabag ay nagdadala ng takot. Pero bawat yabag din ang nagpapaalala kay Lira kung bakit siya pumayag sa misyon. Naalala niya ang huling gabing kinausap siya ni Tatay Ramil. Isang dating katipunero na nagtago sa anyo ng simpleng nagtitinda ng kakanin. Ang tamis ng latik at malagkit ay sumisingaw pa habang marahan niyang sinabing, "Lira, ikaw lang ang hindi nila pagbabantaan. Ikaw lang ang maaaring makalampas sa kanilang mga mata. Dalhin mo ito sa piitan. Sa kanya mo lang ibibigay." Sa kanyang palad noon, isang pinong piraso ng papel na itinupi ng maraming beses. Binuhusan ng malamig na tsaa para magmukhang walang halaga. Ngunit sa loob nito, ang pangalan ng susunod na pagtatagpuan ng Katipunan, at ang posibilidad ng muling pag-alsa. Simula noon, bawat hakbang ni Lira ay may bigat. Kahit ang tunog ng kawayan sa sahig, kahit ang paggalaw ng dahon ng saging sa bakuran, lahat ay parang may bantay. Lahat ay parang nagmamatyag. Sa gitna ng tahimik na hapon, habang ang mga manok ay nagumpugan sa lupa, at may humahalimuyak na sabay-sabay na amoy ng bagoong, dayap at nilulutong sabaw, narinig ni Lira ang mahinang pagkatok.
Tatlong beses. Isang pausong tunog na hinugot mula sa ingay na merkado sa Bangkok noong araw na nagtago doon ang ilang katipunero. Isang tunog na tanging mga kapanalig lang ang nakaalam. Lumapit si Lira. Dahan-dahan. Tinatakpan ang pulso na nanginginig. Binuksan ang pinto. At nakita ang isang estranghero. Nakabakas sa mukha niya ang pagod. May bakas na alikabok ng mahabang lakad. At may sugat na tinakpan lang ng dahon ng pandan. Ngunit ang pinakamahalo-halong bagay ay ang tingin ng estranghero. Tila may hinahanap. Tila may alam. Tila may itinatagong mas malaking panganib. Nasaan ang papel? Bulong niya, halos hindi gumagalaw ang labi. At sa sandaling iyon, narinig ni Lira ang mga yabag ng sundalo sa di kalayuan. Papalapit. Mas mabilis. Mas mabigat. Parang may alam na sila. Humigpit ang kapit ni Lira sa nakatagong papel. Habang nakatitig sa estrangherong hindi niya kilala. Na tila mas sigurado pa sa buhay niya. Kung ano ang dapat niyang ibigay. O kung ano ang dapat niyang itago. At sa pagitan ng dalawang tibok, isang tanong ang kumawala. Isang tanong na hindi niya inaasahang sasabihin niya ng ganoon kabigat. Sino ka talaga? Narinig ni Lira ang paghinga ng estranghero. Mabagal. Mabigat. Para bang pinipili niya kung magsisinungaling ba o magsasabi ng katotohanan na maaaring sumabog sa kanilang dalawa. Hindi siya sumagot agad. Tumingin muna siya sa paligid. Sa mga aninong gumagalaw sa likod ng mga puno ng niyog. Sa mga yabag na palapit ng palapit. Na para bang nagmamadaling sundalong amoy alak at alikabok. Hinihila ng galit at utos ng kanilang tenyente. Narito ako para sa papel. Bulong ng estranghero. Iyon lang ang kailangan kong malaman mo. Ngunit hindi iyon sapat kay Lira. Hindi sapat para iabot ang tanging bagay na ipinagkatiwala sa kanya ng mga taong handang mamatay para sa bayan. Hindi sapat para ipagsapalaran ang buhay ng mga katipunero sa gubat. Hindi sapat para ipaalam sa Kastila kung nasaan ang lihim na pulong. Napakapit siya sa gilid ng damitan. Naipit sa pagitan ng pagkabata at responsibilidad na hindi man lang dapat humawak sa kanya. Pero narito siya. Sa gitna ng tensyon. Na parang kumukulong sabaw ng tinola. May halong kaba. May halong tapang. Na hindi niya alam kung saan galing. Muling nagsalita ang estranghero. Mas mababa ang tono. Parang may itinatagong sugat sa loob ng boses. Ang pangalan ko ay Datuan. Ipinadala ako ni Apolinario ng Laguna. Siya ang nagsabing isang bata ang hahawak ng lihim. At ikaw iyon. Napasinghap si Lira. Hindi sa pangalan ng lalaki, kundi sa pangalang binanggit niya. Alam niya ang tungkol kay Apolinario.
Ang pinakamatapang na tagapaghatid ng mensahe. Na minsang nagtago sa mga palayan. Sa mga bangkang gawa sa kawayan. Sa mga lumang bahay sa Tondo. Upang maiwasan ang mga Kastila na walang awa kung manghuli. Kung totoo man ang sinasabi ng estranghero. Ibig sabihin, nasa kamay niya ngayon ang susunod na hakbang. Sa paglaya. Ngunit kung nagsisinungaling siya, ibig sabihin, nagdala siya ng panganib. Diretso sa pintuan nila. Bumigat ang hangin. Humahalo ang amoy ng tuyong dahon at pawis. At sa labas, malapit na ang mga sundalo. Naririnig na ang pagsigaw ng isang tenyente. Hanapin ang batang babae. May nagbalita na may dala siyang mensahe. Nanlaki ang mata ni Lira. Hindi na ito ordinaryong paghahanap. May nagbenta ng impormasyon. May nagkakanulo. May naglalakad na kasama nila. At baka nakatanaw ng gayon. Sa mismong kubo nila. Tumingin ka sa mata ko, bulong ni Lira. Kung magsisinungaling ka, makikita ko. Nagtama ang kanilang paningin. Ang mata ng estranghero ay hindi tumiklop. Hindi lumihis. Pero may kalungkutan. May bigat. Na parang may pinanghihinayang. Hindi ako kaaway mo, Lira, sabi niya. Pero hindi mo dapat ipakita ang papel. Hindi dito. Hindi ngayon. Bago pa man makasagot ang bata, isang malakas na kalabog ang narinig nila. Pintuan sa kalapit na bahay. Binubuksan. Sinisipa. Inusisa. At alam ni Lira. Ilang tibok na lang ng puso. Ilang hakbang na lang. At sila na ang susunod. Narinig ni Lira ang isa pang sigaw. Mas malapit. Mas mabigat. Parang isang aninong hindi na maiiwasan. Doon. Sa kubong may ilaw. Suriin ninyo. Umangat ang tingin ng estranghero. At bahagyang lumapit sa bata. Hindi para agawin ang papel, kundi para protektahan siya. Lira, kung may pagtatapos man ang gabing ito, huwag nating hayaan na sa kamay nila mangyari. Hindi niya alam kung bakit. Pero sa sandaling iyon, naramdaman niyang hindi siya nag-isa. Kahit pa nanginginig ang mga daliri niya. Kahit pa kumakalam ang sikmura niya sa takot. Kahit pa ramdam niya ang init ng lamparang nagliliwanag sa pagitan nila. At ang lamig ng hangin na pumapasok sa siwang ng bintana. Sumunod ka sa akin, bulong ni Datuan. May daanan sa likod ng kubo. Isang lumang daang ginagamit ng mga magsasaka. Hanggang ngayon hindi pa iyon alam ng mga Kastila. Hindi gumalaw si Lira. Tinititigan ang papel na nakatago sa bulsa. Parang isang apoy na kapag nalaglag sa maling kamay, magsusunog ng buong bayan. Sa labas, mas malinaw na ang mga yabag. Mabilis. Magaspang. Kumakaluskos ang mga damo. Habang lumalapit ang mga bota.
Tila nag-abang. Tila gutom na gutom sa pagdakma. "Lira, kailangan nating kumilos," ulit ni Datuan. Ngunit hindi niya itinulak ang bata. Hindi siya nagmadali. Hinayaan niyang siya mismo ang pumili. Kung itatago ba niya ang lihim o ipagkakatiwala ito. Napakagat si Lira sa labi. Halos dumugo. Habang iniisip ang mukha ni Tatay Ramil. Ang tapang ng mga Katipunero. Ang amoy na naglalamig na puto bumbong na madalas niyang tindang may halong tsaa. Ang mga batang naglalaro sa tabi ng ilog. Ang mga inang nagluluto ng tinola sa dampa. Ang buong mundong maaaring gumuho kung magkamali siya ng isa lamang hakbang. Kaya dahan-dahan niyang inilabas ang papel. Marahan. Parang nag-alay ng huling hibla ng paghinga. At iniabot kay Datuan. "Kung mali ako sa'yo," bulong niya. "Ikaw na ang bahala." Tinanggap iyon ng lalaki. Parang tumanggap ng buhay na hindi sa kanya. At sa sandaling nagkatinginan silang muli, may bigat na sumiksik sa pagitan nila. Hindi takot, kundi tiwala. Na hindi nila alam kung tama ba. Pero kailangan nilang panghawakan. Nang biglang, brak! Isang malakas na sipa sa pinto ng bahay sa kanilang harapan. Sumunod ang pagwawala ng mga sundalo. "Wala rito." Sunod. At alam nilang dalawa. Tatlong hakbang na lang. At sila ang ikot ng mga bota. Sila ang susunod na pupuntahan. Sila ang susunod na sisigawan. "Kapit kamay," sabi ni Datuan. At hinila niya si Lira papalabas ng likod bintana. Sa gitna ng dilim. Sa gitna ng mga dahong nagyuyuko sa hanging malamig. Sa daang tanging mga lumang kwento lang ang nakakaalala. Habang tumatakbo sila, naririnig nila ang pag-ikot ng mga sundalo. Ang papalapit na paghakbang. Ang mabibigat na boses. Ang singhot ng aso. Na parang unti-unting kumukulong bagyo. Nahahabol sa kanila saan man sila lumiko. At bago pa man maabot ang dulo ng makitid na daan, huminto si Lira. Hinihingal. Tumatangis ang dibdib. At sa harap nila, isang aninong bigla nilang nakaharang sa landas sa harap nila. Nakahinto ang isang matandang magsasakang may hawak na lampara. Ang liwanag ay pumailaw sa mga dahon ng gabi. At sa mukha nitong puno ng linya. Parang mga palay na pinatuyo sa araw. Hindi nagsalita ang matanda. Pero tumingin siya kay Lira. At parang nakita niya agad kung ano ang dala ng bata. Hindi papel. Hindi sikreto. Kundi ang bigat ng isang bayang nangangailangan ng pag-asa. "Dito," mahinang bulong niya. Sabay lumakad patungo sa maliit na lungga sa pagitan ng dalawang punong saging. Isang daan na mistulang isang nakatagong pintuan, na alam lamang ng mga taong lumaki sa lupa. At may puso para protektahan ito. Pumasok sina Lira at Datuan. Ang amoy ng basang lupa ay sumalubong sa kanila. Ang katahimikan ay parang kumot na pumipigil sa bawat ingay. At sa labas, dumaan ang mga bota.
Mabilis. Galit. At walang kaalam-alam sa lihim na tinatakasan ng kanilang mga hinahanap. Nang tuluyang lumayo ang mga sundalo, napaluhod si Lira. Hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa bigat ng pagkatanto, na kahit siya'y bata, nakatulong siyang iligtas ang isang apoy na patuloy na lumalagablab sa dibdib ng bayan. Lumapit ang matandang magsasaka at marahang itinapat ang lampara sa kanilang dalawa. "Tapos na ang habulan ngayong gabi," sabi niya. "Pero hindi pa tapos ang tungkulin niyo." Tumayo si Lira. Marahang nagpunas ng luha. At lumingon kay Datuan, na hawak pa rin ang papel. "Ngayon ay mas ligtas. Mas tiyak. At mas may silbi kaysa kanina." "Ihahatid ko ito," sabi ni Datuan. "At dahil sa'yo, Lira, makaririnig ang Katipunan ng panibagong sigaw ng pag-asa." Hindi nagtanong si Lira. Hindi nagduda. Hinayaan niya lang dumampi ang hangin ng gabi sa kanyang pisngi, habang unti-unting nanghihina ang takot at pumapalit ang panatag na lakas na hindi niya akalaing mayroon siya. Sa ilalim ng liwanag ng lampara, napaang bituin na bumaba sa kanilang harapan, tinapik ng matanda ang balikat niya. "Kahit ang pinakamaliit na ilaw," sabi nito, "kapag nasa tamang kamay, maaring maging gabay ng buong bayan." Huminga ng malalim si Lira. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang gabi, ngumiti siya ng payapa habang pinapanood si Datuan na naglakad palayo. Dala ang lihim. Dala ang pag-asa. Dala ang tapang na pinanday ng kanilang pinagdaanan. Pagkahupa ng mga yabag sa malayo, umupo si Lira sa gilid ng daan, habang sinasalubong ng malamig na simoy ang pagod niyang dibdib. At doon, sa gitna ng katahimikan, sa ilalim ng malambot na liwanag ng lampara, na parang nagbabantay, natapos ang gabi kung saan siya naging higit pa sa isang bata. Higit pa sa isang takbuhan. Higit pa sa isang tagapagdala ng lihim. Naging bahagi siya ng apoy ng kalayaan na hindi kailanman mamamatay, hangga't may batang katulad niya, na handang sumuong, handang tumindig, at handang magmahal ang sariling bayan.